Ang inistoryahan ta kang gina. <clears throat> Ayan, what's up mga bhuddy? Nandito na tayo sa ano tawag dito? Alimutan ko na to eh. Sa, ayan, sa labasan dito sa B G M P. Tapos Antequera ba to? Oo, parang Antequera. Ah, tapos bang, ah, Karam. Karam pala to. Ayan. Borong or Barangay Karam to. Ayan. Malapit na tayo sa Isabela mga bhuddy. So, let's go! Chill ride na tayo. Nakarating tayo sa Isabela. Diba? Salubong four G four D. Medyo marami yung ano. Tawag dito. Gamo-gamo sa daan. So, yung iba, kung nganga ka ng nganga, makakain mo talaga mga bhuddy. Hindi ko binaba yung visor ko mga bhuddy kasi sobrang dilim. Diyos mio, Marimar, hindi ko makita yung daan. Alam mo naman, yung mga ganitong daan mga bhuddy, may mga lubak-lubak to. So, mahirap talaga ano. Dapat malinaw pa yung mga mata mo. May ilaw na lang tayo mga bhuddy. So, yun, malapit na tayo sa Isabela. Let's go! Makikita natin yung ano mamaya, yung ano, yung tawag dito, yung welcome to Isabela. Ayan tayo dito, medyo init yata dito. Let's go! Malapit na. Center pala to is yung, yung ano, yung Isabela Church. Yan, yung simbahan namin. Yung lumang simbahan na rin. Malaking simbahan din dito sa Isabela. Yan, may mga gasoline station na, dalawang, dalawang ano, dalawang gasoline station. Ayan, welcome to Isabela. Ayan, tubo yung signage. Ayan. Itong road naman to papuntang ano yan, Hinigaran. Okay? So, let's go. Total at yung Max na gasoline station. Shoutout sa inyo. Ba naman mga sponsor. Naka-full tank pa pala si Red. So, ayan, papasok na tayo. Tapos lalabas din tayo dito kasi wala naman tayo bibilhin.
Rosie, sabot-sabot lang. Marami na dito ano, pinatayong establishment. Nung nag-aaral pa ako ng high school, hindi masyado. Wala pa masyado dito ng mga establishment. Ito may seven eleven na rin dito, oh. Ayan, oh. seven eleven. Ayan. Tapos eh, meron na rin Cebuana. Ayan. Oh, diretso lang tayo, diretso lang tayo, mga buddy. Ayan yung plaza, yung parang Coliseum ng Isabela. Ayan, oh, malaking pa, parang Coliseum niya yan. Ayan, may mga may mga malaking event dito yung ginagawa. Yung may mga artista na dumadayo dito, yung football court, tapos yung municipality. Uh, yung town hall ng Isabela nandito, mga buddy. So, tapos ito yung ano, yung church namin dito sa Isabela. Ayan, yung malaking church. So, we have turned to the left. So, dito kasi yung papunta sa amin. So, hindi tayo muna dadaan sa kabila kasi baka baha doon, hindi tayo maka hindi ta hindi tayo maka ano, makadaan. Kasi mabilis sana doon eh, yung daan sa, sa kabila. So, stop muna tayo dito. So, ayan, dito yung ano, papuntang Barangay Hall dito, uh, poblasyon. Ayan. Bossing oh, Diyos ko. Sarge. Ayan, daan lang kami. Sige. Go na, Paps. Okay, let's go. Ah, grabe naman yung arangkada mo. Grabe naman yun. Wadya, one hundred. <laughs> Binibilisan niya yung ano, yung arangkada niya, parang ano, pang racing, racing, racing moto. So, yan, hindi mo makikita kasi ano naman pinagkagawa niya sa kanyang ano, kanyang headlight, ginawang blue. Diyos mio, maribat. Bawal yan mga buddy. Sa ano, dito, dito tayo dadaan kasi ba, oo. Ay, nakikita yung mga buddy yung ano, Mount Kanlaon. Yan. Natatanaw pa Sa camera yung Mount Kanlaon mga bhuddy. Ayan. So marami na mga ano, mga bubuyog na <laughs> maliliit na mga ano. So hinay-hinay muna tayo dito mga bhuddy. Ayan yung iba. Grabe yung mga ilaw nila. Ang matalas sa mata. Oh, naka-high lahat. Hindi natin makikita yung ano, yung nag-overtake na ano, minsan. So, let's go. Siguro umuulan doon. Ayan o. Malapit na to, malapit na to. So, babalikan ko kayo mamaya mga bhuddy kasi medyo marami na ng ano, medyo marami ng mga tao dito. I-check to sa daan. So, stop ko muna yung video natin.